Yes, good morning mga kaduckers, good morning. Bago pa ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, pinapaalis na po tayo dito dahil mabaho daw ang itik dahil walang itlog. Kung may itlog, hindi ito mabaho kasi gusto nilang ilagay sa tabi ng bahay nila dahil maliban pa sa binibigay natin ay manghihingi pa yan.
So mga kaduckers, dito tayo nagpapaligo ng ating mga alagang itik dahil sa walang tubig po ang mga sakahan kasi walang ulan. So ganito lang ang pinapaliguan ng mga alagang itik natin mga kaduckers. Buti na lang mayroong uh, backhoe dyan. So kinuha nila yung tubig at ilagay dyan. So mayroon silang papaliguan. Habang mga kaduckers, naghihintay tayo ng truck na ating kargahan ng ating mga alagang itik dahil doon pa sila sa Davao, uh, nag-deliver pa sila ng kopra. So inaapura tayo mga kaduckers ng may-ari ng uh, lupa kasi gusto na nilang paalisin tayo doon sa pinaglagyan natin ng itik na naghihintay tayo ng truck. Hindi naman tayo magtagal sana dyan kung hindi nagtagal yung truck doon sa Davao. So ito talaga ang pinakamahirap mga kaduckers sa pag-alaga ng itik. Yung walang ulan at walang tubig. May mga may-ari pa ng palayan na akala mo kung sino at sila lang ang may-ari ng lupa. Nakalimutan nila na yung may-ari ng area pala lang ang sa kanila. Yung lupa hindi talaga nila alam na kung sila ay lilisan sa mundong ito. Yung sinasabi nila na kanilang lupa, hindi sa kanila ang lupa. Walang mabasa doon sa Biblia na sa kanila ang lupa. Sila ang naggawa. Wala. Ang Panginoon lang ang may-ari sa lupa.
Hindi nila nabasa siguro doon sa Biblia. Nakalimutan nila na akala nila ay forever sila dito sa mundong ito. Ay, shout out sa may mga lupa dyan. Akala nyo inyo ang lupa. Hindi, nagkamali kayo. Eh, kung talagang inyo ang lupa, bakit kayo magbabayad ng uh, buwis dyan sa gobyerno? Kung talagang sa inyo yung lupa na yan. So, ginawa ng Panginoon ang langit at lupa. Maswerte kayo dahil mayroon kayong area. Pero yung lupa, hindi sa inyo yan. Baka nakalimutan ninyo na ang Panginoong Diyos lang ang may gawa sa lupa, hindi kayo. So mga kadakers, magpapakain na po tayo ng ating mga alagang itik dahil sa parating na po yung ating uh, pagkargahan sa kanila para hindi po tayo mahirapan magkarga. Kailangan pakainin sila para hindi mag-wild. Ah, mga kadakers, pasensya na po kayo dahil sa matagal po tayong hindi nakapag-upload kasi uh, busy talaga ako mga kadakers. Kung minsan hindi natin ma-charge yung power bank natin. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Ah, thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog.